Magandang hapon mga lods. Meron ako ipakikita sa inyo, no? Eto, no, medyo hindi ko na siya na-videoan eh, pero igagawa ko siya ng diagram. Ngayon pakita ko lang muna sa inyo. Etong ano natin, no? Stock horn switch natin, ano? Ito, no, horn switch. Meron tayong ano, no? Loud horn tsaka stock horn. So bali ang mangyayari, no, ang ginawa kong to, meron siyang ano, no, 4-pin relay at saka dalawang interrupter relay. Dalawang halo switch, ano, ito, no. Tsaka isang selector, no, ito, no. Three-way switch to, itong pinaka-selector ng ano, no. So bali, ano, ganyan. Pakita ko sa inyo, no. Dito, no, dito sa ano. Yan. Yan. Pag pinindot natin itong 2, ano, ito sa selector switch natin. Pag pinindot natin ng 2, ang ano niya, no, stock horn, ano. Pero meron siyang ano, meron siyang ano, no, meron siyang interrupter relay, ano, ito, no. Nakapindot siya, no, nakapindot. Pag hindi natin pinindot, stock horn lang siya, no. Pag nakapindot, meron siyang ano, no, interrupter relay. Ganto rin dito, no. Ito. Pindutin naman natin tong ano, lipat natin tong selector switch natin, no, sa 1. Para dito yan. Ito, no, hindi siya nakapindot. Ang tunog niyan, stock horn, loud horn lang siya, no? Walang interrupter. Pag pinindot natin to, meron siyang interrupter. Yan. Yan siya mga lods. Ito lang siya, no. Pinakita ko lang sa inyo. Ngayon, igagawa ko siya ng diagram, ano, para i-ano ko sa inyo. So, yan lang muna mga lods. Abangan ninyo yung diagram, ano. Isasama ko na rin dito. Okay, magandang gabi mga lods, ano. Medyo gabi na pero kararating ko lang kaya ginawa ko tong anong to, no, diagram. Ito, no, itong diagram nung loud horn na may interrupter tsaka loud horn, no, tsaka stock horn na may interrupter. Pwede ding walang interrupter, ano. So bali ganito mga lods. Ginawa ko na to eh, ito. <clears throat> Pero ipapaliwanag ko pa rin sa inyo, no.
Dito, no? Negative trigger tayo mga lods ha, sa switch natin, sa horn switch. Negative trigger, no? Ayan, negative siya. Tapos ano, etong ano, itong trigger natin, pupunta ito dito sa gitna ng tri-switch natin, ano? Ito, no, gitna ng tri-switch. Then dito tayo, no. <clears throat> Ito, no. Dito sa tri-switch natin, etong number 2 na to, no, itong dalawang guhit, pupunta natin ito sa common ng halo switch, ano? Ito, no, sa common. Common. Tapos, itong normally closed ng halo switch, ilalagay natin ito sa 85. Na 85. Tapos, itong interrupter relay natin, no? Itong tapat nito, ano, ito, no, muna, no. Tama. Normally, itong normally open, ano, normally open. Ayan. Negative to mga lods, ha. Ayan, negative, ano. Ayan, negative. Yung tapat nito, no, ilagay natin sa 85. No, dito isama na natin, ano, sinama natin dito sa kasama ng normally closed na to, no. Dumiretso rin siya sa 85. 85 ng ano, no, ng 4-pin relay. Na, tapos, teka lagi linawan natin, ha, baka hindi kita eh. Ito 87, 85, 86, etong 30 niya, no. Yan. Kaya siguro naman nakita na, no. Then eto, no, itong interrupter relay natin, yung positive niya, ito yung line side, line side, itong positive na to. Lagyan natin red. Ito. Itong positive, itatap nyo to, no, itatap nyo sa accessories, ano, ito, no, ACC. Tatap nyo to, no, yung positive niya sa ACC. Tapos, yung positive ng ano, ng halo switch natin, itong positive, itap na rin natin, isama na rin natin, no, dito sa accessories, ano. Accessories kasi ito eh. Ayan. Accessories, ano. Tinap natin yung positive, ah. Tapos yung ano, yung ground, no. Yung ground ng halo switch, ito, no, ground. Nilagay natin sa normally close, no. Yan, normally close. Tandaan nyo, ha, para pagka nagbusina tayo, iilaw to.
Iilaw to, no? Makikita ninyo pagka ginawa na ninyo sa mga motor ninyo. Then itong tapat, ano? Itong katapat ng line side natin, ano? Ito load side to, no? Ito, no? Kulay yellow to, ah. Itong dalawa yellow yan. Ito kulay yellow yan, dalawang yan. Sa interrupter relay, ano? Pero ito, no, katapat yan. Blue na lang ilagay natin. Na. Etong katapat ng accessories na to, itatap nyo dito sa 86, ano? 86. Yan, positive to eh. Yan. Sa 86 nakatap, ano? Then, etong 30 niya, etong 30, nakaano naman to, no? Nakadirekta sa battery, no? Na merong fuse na 15 amperes, ano? Ayan, no? Merong fuse na 15 amperes. Ayan, no? Fuse. Ayan, no? Tapos, dito tayo, no? Etong loud horn niya, siyempre may dalawang terminal yan, ano? Ipagsamahin niyo yung isa, no? Ito, pagsamahin niyo tong isang terminal, tag-isa, lalagay niyo sa ground. Ito, no? Walang ano naman niya kung anong ano eh, kung positive, negative, basta ang importante, lalabas ang isa positive, lalabas ang isa negative, ano? Yan, sa negative to, ah. Then, itong positive niya. Itong positive, ano? Yan. Dito sa positive na to, itinap natin yan dito sa 87 ng relay. Na ito, no? So, maliwanag mga lods, ha. So, tapos na tayo rito. Ito yung loud horn na kada, no, dito, no, pag nilagay mo sa number 2, no, ng three-way switch natin, no, yung selector. Pag nilagay sa number 2, magko-connect itong normally close para ito dito sa ano, loud horn natin, ano, na pagka ano, no, pagka nagbusina tayo, pwedeng mamimili lang kayo dito, no, dito, no, mamimili kayo kung anong gusto niyo, normally open or normally close. Basta pagpindot ninyo rito, pagpindot ninyo sa horn switch natin, pag namili kayo kung gusto niyo may relay, may interrupter relay o wala, no? Basta makikita ninyo, sinampol ko na naman eh, no? Ngayon dito tayo. Dito sa number 1 na to, no? Itong number 1 na to, okay, negative to eh. Yan. Itong number 1 na to, dumiretso ito sa negative ng line side natin, no? Interrupter relay. Yan, dumiretso siya rito, no?
Line side to mga lods ha. Yan, negative. Ito no, line side. Yan no, line side to ha. Tapos itong ano no, kagaya ng ano nung ginawa natin dito. Itong ano no, nagtap tayo rito para sa negative ano. Kasi yan, lagay muna natin negative. Ito kasi ano, itong halo switch na to, positive to no, positive. Tinap natin sa accessories no, yung common niya. Yan no. Then ito naman no, itong normally close, syempre, ayan no, nakatap yan dito sa interrupter relay natin ano. Up, blue, dapat blue. Ayan, blue ilagay natin ano. Ayan. Nakatap sa positive din ng ano no, ng load side to no, load side. Ayan, load side to no. Ayan, nakatap no dito sa positive ng ano no, load side ng interrupter relay, nakakabit dito sa busina. Then yung negative naman, negative. Itong negative no, sa load side, negative. Punta rin yan sa busina no. So bali yung positive tsaka negative, dumiretso sa busina. Nagtap lang tayo rito no, yung normally close nilagay natin dito sa load side ano, sa positive ng busina. Then ito no, dito tayo. Itong normally open, ayan no, normally open. Tinap natin dito sa positive ng line side ano, positive yan, line side. Na positive ng line side no. So yan lang muna mga lods. Ganyan lang. Hindi ko na maipakita ulit sa inyo eh, pero ito na yon. Bali yung ginawa ko kanina, idudugtong ko na lang yon ano. Eh, pero igagawa pa rin natin ng ano yan, actual na ano. Actual na demo ano. So ito hanggang dito na lang to no. Ito lang muna, sana naintindihan nyo no at nasubaybayan nyo. So ito lang mga lods, maraming salamat. At kung nagustuhan nyo no, paki-like naman, paki-share na rin. So ayun lang mga lods, maraming salamat. God bless sa ating lahat.